Pulso ni Marco!
Uy, musta Chong? Musta? Musta kayo dyan? Eh, parang uh, mas mainit ka pa sa akin eh.
Anong mas may...
Yung sinasabi mo na Bamban, ano yun? Bamban, province of China. Ikaw talaga. Ikaw talaga eh. <laughs> Ikaw ah, maloko ka.
Uh, maloko ko? Naloko na ako.
Okay, eh, talagang di naman kita masisisi kasi talagang uh, ako nga hanggang ngayon kung ikaw eh, yan ang uh, iyong sentimiento.
Hmm. O sige. Ano, Chong?
Ako hinahanap ko si Teacher Rubilin. Nakita na ba siya?
Teacher Rubilin.
Si uh, Teacher Rubilin, nabanggit yan doon sa Senate hearing, di ba? Dami kasing naghahanap sa kanya eh.
Eh, hindi, hindi ba susubpina si, si Teacher Rubilin?
Yun ang inaantay ko. Dapat maisubpina. Eh kaya lang wala namang surname na naibigay dyan kay Teacher Rubilin, ano?
Mm-hmm. <clears throat> Mm.
Nabanggit nga kasi siya doon sa Senate hearing. Eh si Teacher Rubilin lang kasing natatandaan nung uh, tinaguriang My Amnesia Girl.
Mm.
At uh, ay, hindi mo ba napanood yun?
<laughs> Amnesia girl.
Ay, ilabas nyo sa screen yung uh, pelikula ni Kim Chiu dati.
My amnesia. My amnesia girl.
My Amnesia Girl ang title.
Uh-huh.
At si Mayora nga po ng Bamban Tarlac, ano, na si uh, Mayora Alice Guo.
Oh.
Eh, imagine na uh, teacher mo ng mahabang panahon na hindi mo maalala ang kanyang surname.
Mm.
Pero yun na lang ang talagang naaalala niya.
Oh.
Homeschooled po kasi si Mayora. Sa loob ng farm nga daw lumaki.
Mm. Mm.
Oo, homeschooled siya. Mula grade school hanggang high school. Pero wag ka, sa farm lumaki.
Confidential?
Naka-McLaren yan, ha?
Diyan kayo nagkaroon ng problema.
Ay, oo, magkano nga ulit ang McLaren?
McLaren? May McLaren si Mayor?
Eh, yun ang mga, di ba, naisiwalat?
May, may, may McLaren?
Dun sa, ano, area, dun sa may Tarlac, kung saan uh, may nakita na sports car ay nakapangalan kay uh, Mayora.
Oo.
We, hindi nga.
Ah, yung sa Pogo?
Eh, hindi mo alam?
We, ganon?
<laughs>
O, ito na.
We, ganon?
McLaren yung kotse?
Ay, sorry, hindi pala yung si Kim Chiu, si Toni Gonzaga pala yung may amnesia girl.
Ay, may amnesia ka na rin.
Ay, ako yung may amnesia na rin. Wala na rin ako maalala.
May, may amnesia boy.
Si Mayora nga kasi ay
Matanda na raw kayo!
Mm-mm.
walang maayos na personal at school record. Kagaya nung pinag-uusapan nyo kanina ni Congressman.
Mm.
Kaya wala rin siya halos maalala sa mga nangyari sa kanyang nakaraan. Yun ang sentro ng usap-usapan ngayon ng netizens.
Mm.
Isa-isahin natin ha, yung mga hindi niya maalala at hindi niya naalam.
Hindi ko po alam. Mm. Mm. Okay.
Una, hindi niya alam yung bahay kung saan siya pinanganak.
Mm-hmm. Ba't ikaw ba alam mo?
Ikaw ba? Alam ko. Alam ko kung saan sa Tondo.
Alam mo?
Hindi kumadrona ang nagpaanak sa akin.
Ah, talaga?
Sa bahay ng kapitbahay namin.
<laughs>
Doon inabutan yung aking nanay eh. Kasi syempre, di ba, pag ikay na may bata, naitatanong mo yan sa iyong magulang. Kasi doon sa mga pinipila,
Mm. Eh, hindi siya, eh, paano, eh, hindi siya matanong na bata eh.
abay, kailangan mong maitanong.
<laughs>
Alam mo kung bakit? Pansinin ninyo, sa lahat ng mga pinipila pa nating form, hindi ba't nakalagay doon place of birth? Hindi ba't may ganoon?
Place of birth.
Hindi ba? Hindi mo na naalala?
Oh, place of birth, eh, ano yon? Dit,
Eh, ikaw ba, hindi mo maalala?
uh, sa akin, Manila, nakalagay.
O sige, o ganun.
Manila.
At least dapat alam mo kung saan talaga.
Oh, oh, eh, eh, yung sex, nakalagay din doon.
Nakalagay din doon, male or female.
Oh,
Hindi ba? Yun ang pagpipilian mo.
ay, yung iba sinagot, iba naman sagot ng kaibigan ko.
Ano sinagot?
Ah, uh, ha?
Ano sinagot?
Not anymore.
Ikaw, <laughs> Ang lungkot.
Matanda na raw kayo.
Kung ganun, malungkot.
Ah, malungkot.
<laughs>
<laughs> Brum brum. Brum brum.
Pero mabalik tayo dito.
Kailangan ng brum brum nun.
Ay bukod nga doon sa hindi niya maalala kung saan siya pinanganak, hindi niya rin maalala kung uh, anong homeschool provider nakakonect si Teacher Rubilin.
Okay. Mm-mm.
Hindi rin daw niya masyadong maalala kung ilang taon na siya. Yung seventeen years old na sinasabi, nung tanungin siya, eh, hindi niya talaga maalala. Sinabi niya, hindi ko maalala.
Ilan taon na ba siya ngayon, si Mayor?
Si Mayor ay bandang banda.
<laughs>
Ano yan, lugar? Nasa trenta y singko yata, ganyan na. Nasa bandang trenta, sa early thirties itong si Mayora.
Aha.
Nung tanungin siya sa Senado kung kailan na irehistro, ang sabi niya ay babalikan niya itong ating mga kagalang-galang na senador.
Okay.
Abay, nung tinanong yung tungkol sa school record naman, ano?
His school record.
Yung tungkol dun sa mga school record, hinihingi ng mga senador, ay wala pa rin siyang maalala talaga.
Mm. Mm.
Yun ang kanyang naging tugon. Ang alam niya lang ay siya nga ay hinomeschool dahil siya ay lumaki sa farm.
Uh, hindi niya maalala mga...
Kaya ang malaking tanong dito, ano? Yung mga bagay-bagay na yun ay talagang hindi niya maalala.
Hindi niya rin nabanggit kung sino ang uh, naging yaya niya or sino...
Walang naitanong, dapat maitanong yan.
<clears throat> Saan ba siya pinanganak?
Hindi niya nga daw maalala. Subukan mong panoorin yung buong hearing at talagang ang tatatak sa'yo ay hindi ko maalala.
Uh, <laughs> hindi niya maalala.
Pero naalala niya ang pangalan ng kanyang nanay at tatay.
Uh, oh, ano pangalan ng mga magulang niya?
Yun ang sinasabi, naaalala niya.
Uh,
Yung pangalan nga ng kanyang mga magulang.
mm. Mm. Mm.
Ngayon, ang tanong ng mga netizens, kanina nasagot na ni Comelec Chairman George Garcia. 'Di ba?
Mm. Mm.
Pero ako ang tanong ko, abay mas mahirap pang mag-apply ng trabaho dito sa Pilipinas kaysa kumandidato.
Ay, oo.
Naalala mo, pag mag-a-apply ka ng trabaho sa fast food chain o kaya sa kilalang mall.
Yeah, yeah. Oo. Tsaka hing, hindi, tsaka hingian ka ng N B I clearance.
Eto na nga.
Wag mo, kaya nagagalitan mo na naman ako eh.
Sabi ng mga, hindi, na, naisip ko lang kasi habang pinapanood ko yung Senate hearing, mas nahirapan pa ako na mag-apply ng trabaho kaysa doon sa mga kumakandidato.
Kinagagalitan mo na naman ako eh. Mm.
Nung dati ako nag-apply, ano, eto muna, para pala sa mga nagbabalak, kanina nabanggit ni Chairman yung mga qualification kung gusto nyong maupo bilang uh, magkaroon ng pwesto sa lokal na gobyerno.
Mm. Mm.
Sa mga nagbabalak maging mayor dyan, baka ikaw, gusto mo?
Mm.
Gusto mo ba?
Ha?
Gusto mo ba? Sa Manila?
Sa Manila.
O sa Q C, ikaw, bahala ka kung saan mo gusto.
Ay, ayoko nang ma- maging karibal pa ni Mon Gualvez o ni, eh, o ni ano, ni Mayor. Kilala mo si Mayor?
Sino mayor?
Ha?
Mayor ano?
Sa Eat Bulaga.
Ah, si, uh, si ano, si Jose, si Jose Manalo.
Mayor Jose. Oo. Pinag-iisipan daw tumakbo mayor, ha? Ng Manila.
Aba, si, sino? Si Jose?
Si Mayor, oh, Jose.
O si Mon Gualvez?
Oo.
Sino doon?
Eh, palagay ko, basta pwede na ako doon sa dalawang yon.
O ito.
Huwag lang itong isa. Okay.
Uulitin ko kung anong mga qualifications na binanggit kanina.
Sige. Oo. <clears throat> Ano?
Dapat eh, citizen of the Philippines ka.
Ano?
Mm.
Dapat registered voter ka dun sa municipality kung, uh, o probinsya o distrito kung saan ka tatakbo.
Oo. Mm. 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 Mm.
O, dapat marunong kang magbasa at magsulat.
Yes, oo.
At dapat marunong kang magsalita uh, ng Filipino.
Hindi Mandarin.
O ano mang, hindi, walang ganun, wala tayo sa China. O ano mang lokal na lingwahe.
Okay.
At ang minimum age nga ay at least, uh, kanina nabanggit, twenty-one anyos. At uh, may residency requirement na isang taon, at least one year bago yung eleksyon.
Mm-hmm. <clears throat> Mm. Okay. Okay.
Ito naman ang mga kinuha sa akin at hiningi nung ako'y nag-apply dati sa fast food chain.
Okay.
Iisa-isahin ko sa iyo kung bakit life is unfair, ha?
<laughs> Sige.
Okay. Kailangan ng record, grade school hanggang high school. Kapag sa fast food chain, at least nakatapos ng high school.
So, kailangan ng transcript of records.
T O R, N B I clearance, proof of T I N.
Eh, uh, N B I clearance. Yo, walang barangay clearance.
Hindi na ako hiningian nun, pero hiningian ako ng T I N number, S S S, PhilHealth number, Pag-ibig number, ang dami, di ba?
Okay. Okay. Okay.
At kung galing ka sa ibang kumpanya na, nagtrabaho ka na dati, kailangan mo ng C O E.
Certificate of Employment.
Employment. Oh, ngayon,
Walang certificate of good moral character.
minsan hinahanap din yon, depende sa kumpanya.
Okay.
Oh, ngayon, pagka naisubmit mo yan, dadaan ka ngayon sa exam.
Um.
Exam ka muna.
Mm-hmm. Okay. May
Tapos meron ka dyang initial at saka final na, na interview bago ka matanggap.
mm, mm. Okay. Mm.
Hindi ba mas mahirap?
<laughs>
Bakit ganon? Tapos yung mga tumatakbo, ang kailangan lang isubmit yung form.
Ah. Mm.
Tapos eh, hindi pa i-double check kung tama yung mga inilagay doon sa form.
Mm. Mm. Nak- nakalagay doon, oo.
Oh. At pagkatapos, pag nakaupo na sila, doon ka lang sa Solicitor General po pwede magreklamo.
Eh, ngayon nga dito, eh, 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 eh ngayon nga dito, eh, di ba, basta may form ka, pwede ka nang tumakbo. Oo. Basta nakaporma ka. Tapos eh, pag, okay.
Oh.
Mm, pupunta, Solgen lang pwedeng mag-file ng quo warranto.
Di ba?
Hmm.
Ang hirap naman ng ganyan.
Oo. Oo nga, ano, parang, parang unfair nga, ano.
Yan din ang buhay na patunay. Unfair talaga. Ito pa.
Oo.
Ay naalala tuloy ng mga kapatid natin nung minsang may...
Siguro pag in-interview ka, taga saan ka nag-a-apply ka ng trabaho? Taga saan ka? Taga...
Alam ng mga kasamahan natin yan dito kung gaano kadaming hinihingi.
Ta, oh, pag nag-apply ka ng trabaho, <clears throat>
Sandamak, ikaw di ba, pinagdaanan mo rin yan, sandamakmak na requirements na yan. Kada punta mo dun sa ahensya, ay magbabayad ka para makakuha ng clearance ng ganito, hindi ba?
mm, mm, tsaka ano din.
Tapos sila, form lang.
Oo.
Tapos susungitan ka pa dun sa, sa, ano, sa registrar ng eskwelahan pag kumuha ka ng T O R.
Oo.
Ah, bakit? May tinatago ba kayo?
Nakakita ka na ba ng registrar na hindi masungit?
Papatuhin kita nitong microphone na ito, ha?
O sige, mabalik tayo dito. At dahil sa situ- sitwasyong ito,
<laughs> Tapos eh, pagpunta mo dun, pagpunta mo dun sa registrar, hingi, pahingin ka muna ng clearance sa library.
Tama na!
yun na nga, kung meron ka mga libro na hindi mo na ibalik.
Diyan ako takot.
Oo. Eh, kung masungit yung librarian,
Diyan ako takot.
O, eh, speaking of school, yung mga ganitong klaseng pagkakataon, naalala ko tuloy nung merong hiningian ng yearbook.
ikaw talaga. Oo. Oo nga.
Mm. Oo nga pala.
Na magbabakasyon lamang sa ibang bansa. Gusto lang naman magjalan-jalan.
Oo, yung pupunta, o yung pupunta doon sa Jerusalem.
Ayun, naalala mo, natanong pa siya kung bakit may Jesus, pupunta ka pa ng Jerusalem, wala bang Jesus dito?
Oo. Oo. Ay, ba't ka Oo. <laughs>
Naalala nyo yan?
Yang sakit na yan ang papatay sa
Naalala ko yun, pupunta ka.
Oh.
demokrasya.
Tinanong siya ng taga-immigration, ba't ka pupunta ng Jerusalem? Gusto ko na puntahan yung birthplace ni Jesus.
Ayan na nga. Ayan na nga.
Sabi niya, eh, ba't ka pupunta pa doon? Eh, may Jesus naman dito.
Kasi nagrereklamo mga
Saan yung pasyal?
Oh, okay.
netizens.
Sige.
Bakit parang mas mahigpit daw sa mga Pinoy na lalabas ng bansa kaysa sa mga foreign nationals na papasok ng bansa?
Mm. <clears throat>
Saan yung pasyal?
Tapos pag tayo, minsan pumunta ka doon sa opisina para kumuha ka ng birth certificate mo mismo at nagtatagalog ka naman, hirap na hirap ka't haba ng pila.
Oo nga.
Abay sa
Oo nga.
Insulto ito sa
ibang Chinese, ang dali, ano?
Oo nga, ano.
Republika ng Pilipinas.
Home service pa siguro.
Ay baka nga, baka isang text lang, i-deliver pa sa kanilang bahay.
Oo. Kasi pag pagkuha mo ngayon ng birth certificate, ang hirap kaya.
Eh di wow.
Oh.
Mm. Ako mismo, ah.
Al- Kita mo?
Oo. Mm, hindi ka basta-basta, ano.
Hindi ka makakakuha basta-basta.
Oo. Mm.
Madali naman online, pero again, may bayad.
Pera niyo ba yan?
Pero, ma- dali ah, nakakuha ng birth certificate itong mga to. Itong hinahanap nila Congressman Ace. Pati itong si Mayor Alice Guo, natanong ba ito ng mga ano, ng mga basic na katanungan sa pagkuha ng birth certificate o passport? Gaya ng sino mga host ng Eat Bulaga?
Isinasama na nga yan, di ba, sa mga pupwedeng maitanong kapag kukuha yata.
Tama? Positive. Oo. Sino ang pinakapopular na love team noong nineteen sixty?
Dapat maisama yan, depende sa edad, ano?
Oo.
Ilang taon na si Ted Failon sa radyo, yung mga ganun. Yung ganyan, ma- maisama yan eh.
Matanda na raw kayo.
Okay, sige.
O ito nga, sa Senate hearing, Repa, no, lumabas na ang isa sa mga partner pala nitong si Mayora sa business ay si Wang Ziyang.
Oo, ano? Mm. Mm. Oo. Sino daw?
Na, Wang Ziyang, na isa palang pugante.
Oo.
Ang sagot ni Mayora, aba, eh di syempre, ang sagot niya ulit,
Uy, naka, na, si, si Mayor daw naka-chopper pa.
oh, eh, sabi ko nga sa'yo, may McLaren at may chopper, pero lumaki sa farm. Simple lang ang buhay.
<laughs>
At nanang tanungin din siya, natanong din siya kung saan siya kumuha ng pondo
Pera niyo ba yan?
Oo.
sa eleksyon.
Oo.
Ano, ay nasagot niya na eh, meron siyang poultry business.
Confidential?
Okay.
Oh, pero pag tinignan mo online kung sino ang mga close ni Mayora at kung sino ang mga nag-endorse sa kanya, ay
Mm.
Nakakatakot.
magugulat ka talaga. O ito nga,
Did you see me cry?
Mm.
nung tinanong siya, kila, alam, ito pala yung
Mm.
Daring masyado.
business partner mo, fugitive.
Mm. Mm.
Dahil, uh, fugitive, dahil may mga tatlong pasaporte pala ito na iba-ibang ginagamit itong si Wang Ziyang.
Fugitive?
Ang sagot ulit ni Mayora, alam mo kung ano?
Hindi ko po alam, sir.
Ano?
Hindi niya alam na fugitive. Nung Senate hearing, doon niya lang nalaman.
Hindi ko po alam, sir.
Nung araw na yun. Ang sabi niya, ngayon ko lang nakita sa screen ninyo na fugitive pala yan.
Yung kanyang kapartner.
Ay oo.
Ha?
Hindi ba't ang dami niyang hindi alam?
Mali na naman.
So eto na nga, isa lang ang nakikita kong klaro dito.
Mm.
Eh para na tayo
Mm.
Si Mayora mukhang handa sa kanyang isasagot pagka Pogo related.
nagpapaloko.
Pero nawindang siya, siya ay nagulat na ang mga katanungan tungkol sa kanyang pagkatao.
Mm. Mm.
Lahat na ng sagot niya, hindi ko maalala. So ang tanong ko, sagutin ninyo, ha? Sino nga ba si Mayora Alice Guo?
Sino yun?
Ba't ang dami niyang di maalala? Saan niya nanggaling?
Sino to?
Saan yung exact location ng farm? Ang dami kong tanong. Di ba? Saan lumaki? O pwede bang ipatawag sa Senado si Teacher Rubilin, pati yung
Mm.
How dare you?
magulang na nabanggit?
Mm.
Ha? Naibigay na ba yung apelyido ni Teacher?
Sige.
May mga kaibigan ba si Mayora?
Eh, ikaw eh.
Marami akong tanong.
Pero sandali ah, pero sandali ah, gaya ng sabi ko kanina, sa Pilipinas, ah, iba tayo dito, ha? Oo, kailangan natin kunin ang side ni Mayor.
Ay, oo, totoo naman.
Tama? Oo.
Tawagan natin si Mayor. Sumagot na ba si Mayora?
Oo. Sumagot na ba si Mayor?
Pinakuha natin ang reaksyon.
Pero nag, nag-ano na kayo, uh, Dim, Dimpi?
Nanghingi na ba kayo ng reaksyon kay Mayora?
Oo, na, pero Dimpi, naalala mo ba na pinatawagan namin sa iyo kahapon, ha?
Hindi ko po alam, sir.
Okay. Okay. Sige.
Ah, naghahanap.
<clears throat> hmm.
Sinong hinahanap?
Mm, si Teacher Rubilin.
Okay, naghahanap daw ng...
Hindi ko po alam, sir.
Oo.
Ah, okay.
Ah, ay yung contact na Mayor.
Inaantay natin si Mayora. Bukas po ang istasyon na ito sa mga pahayag ni Mayora.
Sige. Okay.
So, ang tanong ko last na lang bago ko umexit, gaano karami ang mga tulad ni Mayora dito sa Pilipinas?
Mm. Na mayor.
Hindi.
Na, mm, mm,
Na walang maayos na record, pero may posisyon sa gobyerno. Nag-iisa lang ba siya? Yan ang tanong.
mm, mm, mm.
Diyan ako takot.
Okay, peace out, man.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.